Samantala, narito na po ang panayam kay Aika Robredo.
Sa Naga Airport sa Pili, Camarines Sur, hinintay ng buong pamilya Robredo ang pag-uwi ng kanilang padre de pamilya. Pero kaiba sa mga nakaraan nitong pag-uwi, hindi nila ito makausap at mayakap. Kilala si Interior Secretary Jesse Robredo hindi lang bilang isang ulirang lingkod bayan, kundi bilang isang mapagmahal na asawa at ama. Pinatunayan niya ng kanyang panganay na anak na si Aika na nakapanayam ni Jessica Soho sa kanyang news program na State of the Nation sa GMA News TV. Kwento ni Aika, kahit gaano man kabisi sa trabaho, hindi nawawalan ng oras para sa kanila ang kanilang papa.
Yes. Actually, ano yan eh, before kasi nakatira kami sa house ng grandparents ko sa father side, tradition siya na we eat together. So, nung mayor pa siya, lunch and dinner, dito kami sa bahay. Yung lunch is very feasible kasi everywhere sa Naga is mga 5 to 10 minutes away. Ngayon na lumipat kami sa Manila, he makes it a point to be home by 7. Kain kaming sandali. Kung may lakad man siya after, okay lang, daan siya sa bahay. And then, alis pa rin siya after. He just makes sure na tuloy pa rin yung ganun.
Favorite memories, if you don't mind, Aika, ano yung pinakamahirap makalimutan about your dad?
Ako po kasi it's more of the everyday memories yung talaga hindi makakalimutan. Kasi he made sure na kasama siya sa daily routine. Gaya yun, this, as simple as eating dinner at home, kahit Friday, pagte-text niya ng mga 6:30, magtatanong. Kasi usually Friday, medyo kami ng kapatid ko lumalabas. Tatanong pa rin niya, kakain ba kayo sa bahay? Otherwise, Monday to Thursday, talagang effort for him na umuwi just to be with us, kwentuhan over dinner, and then go on with kung ano man yung dapat namin gawin. So, I think yung pagka-simple ng ganong klaseng tradition, yun yung pinaka-maaalala namin.
Nangungulila man, matatag daw na hinaharap ng pamilya ang biglaang pagpanaw ng kanilang ama.
Okay, kumusta kayo?
Siguro, Jessica, well, sa ngayon, lahat kami coping pa rin. Pero tulad ng sinabi ko yesterday, medyo napaghandaan namin to. Kasi while, sabi ko nga, while we are hopeful, we are realistic at the same time. So, kahit masama pa rin yung balitang nakuha namin kanina, more or less, may konting preparation na rin.
How's your mom and how are your sisters? Kumusta sila?
Actually po, my mom and my sisters, they've been very good at coping, I think. Napakatatag po nila, especially my mom. Okay naman po sila. Sa totoo po, nakakatulong sa amin yung lahat ng dasal at lahat na nag-express ng kanilang pagmamahal kay Papa. Gaya po kaninang umaga, galing kaming airport papunta sa funeraria. Nagulat kami na yung mga tao naka-line up sa kalsada with the yellow ribbons, and then may mga cards pa sila na nagsasabi na parang mahal namin ikaw o welcome home. Nakakagaan po siya ng loob at nakakatulong sa aming lahat.
At ang pinaka hindi raw niya malilimutang aral na iniwan ng ama sa kanilang magkakapatid.
In the same way na yung lesson na iniwan niya sa amin, ganun din, na hindi mo kailangan maging, parang don't aim for the grand gestures. No matter how simple it is, if it makes someone happy or if it helps someone, it doesn't matter, it's okay. Because that's what counts.
Para sa Unang Balita, Mav Gonzalez reporting.